Nmax V2, humalo ang coolant sa engine oil. Kaya ayan, naging choco na gatas. Kung bakit at ano ang dahilan, papaliwanag ko po yan sa video nito. So may unit po tayo ngayon dito mga bossing, Soul I 125, ayan. Nakabel siya ng Sun Racing na merong groove. Ayan, aftermarket po yan. Sun ang tatak. Ayan, meron po siyang groove. Pero yung groove niya po manipis lang, no? Stuck yung kanyang lining. Ang nangyari, ayun, nakalbo. Bakit po nakalbo? Sa kadahilan ng XCD po yung kanyang lining. Stock original ng Soul I 125, which is napakalambot po mga boss. Ayan, nakalagay XCD. Kaya never ko pong nirekomenda na lagyan ng groove yung mga bell kapag ka ang lining nyo ay XCD. Kasi napakalambot po yan. Yung mga gear at gravis, ang kagaya po nito ng Soul I 125. Yung ibang model ng gear at gravis, XCD rin po yung lining. Ayan, kaya papalitan po natin siya ng bagong clutch lining assembly. Este, lining lang pala. Yung assembly na rin ng stock yung gagamitin natin. Bali dahon lang po yung ating papalitan. Ngayon, no, bakal na bakal na po talaga. Kaya pala ang concern ni sir ay maingay na ito tuwing aarangkada. So papalitan po natin siya na mas matigas. Kasama na po yung clutch spring. Yun, no, umagang umaga, tambak na po agad tayo. Nmax V2, Aerox B1. Ginagawa ni Ben. May ginagawa pa dun si Taba. Aerox V2. May Beat FI pa. Beat FI lang ang maliit. Kanina natapos na kami sa M3. Meron pa rin ditong Nmax V1. Yun o, Nmax V2. Wala namang leak. Sa water pump, walang leak. Pero lagi nauubusan ng coolant si Bossing. Pati yung kanya reserba. As in, walang laman. Ubos na ubos kahit wala namang leak. Wala po kami nakitang leak kahit saan. Kahit sa radiator, wala pong leak. Sa mga hose. So bakit nga ba ito lagi nauubusan ng langis? Ay, ng coolant mga boss. Dahil dito sa kanyang engine oil na pupunta yung coolant mga bossing.
Hindi lang makakita sa camera. Kaya pakita ko na lang sa inyo. Lagay ko sa simento. Yun, oh. Kulay gatas po yung kanyang engine oil. Indication na pinapasok siya ng tubig or ng coolant na ating ginagamit sa ating mga motor. Especially Nmax, no, mga liquid cool. Pakita ko po sa inyo kung bakit. Ito po ang salarin niyan. Yung kanyang water pump assembly. So sa Yamaha po, hindi nakakabili ng isang buong assembly ng water pump. Parts by parts mo po siya bibili. Ang laman po niyang water pump na yan ay impeller, yung hélice sa loob, which is ang tawag po ay impeller. Meron po yung mechanical seal at dalawang bearing sa loob. Yun po yung ating hihimayin. So ayan mga boss, baklas na. Ito yung kanyang assembly kanina. Nung hindi ko pa nakakalas, ganyan po ang itsura niya, nakasara. Ayan. Ito yung bearing na nandyan sa loob. Dalawa po yan mga boss. Magkapatong po yan. Ayan. Ang liliit ng bearing. Papalitan po natin yan dahil maingay na rin po yung kanyang water pump. Bumigay na. Dahil nakababad po yan sa langis, eh pinasok na rin ng coolant. Kaya nasira na rin. At ito naman po yung mechanical seal na tinatawag. Ayan. Medyo nawasak na rin sa pagkakatanggal ko. Diyan po yan nakakabit. At diyan po nakatusok yung impeller, yung hélice na tinatawag. Ayan. Yan po ang posisyon niyan. So papalitan po natin yan lahat. Except impeller. Kasi yung impeller naman po ay wala namang issue. Mamaya po papakita ko sa inyo kung paano ko yan bubuuin. Ito pa yung iba natin mga ginawa kanina. Medyo natambakan po agad tayo ng gawa. Highlight ko lang ito, no?
29.5 na yata.
Itong isang customer na nagpapagroove ng bell. Ayan, no? Kargado, 205cc yung kanyang motor. Naka-oil cooled.
Ang tawag dito?
Oil cooler.
Slot?
Ayan, no?
Ang tawag dito?
8 spot yung kanyang oil cooler na ginamit.
Oo. Pagka walo?
Malaki.
8 slot.
8 slot?
Nilalagay daw ito sa mga Raider na aftermarket na.
Ano yan?
Ang ganda ng bell, no? Titanium, JBT yan. Ginruban po natin yan. May groove na po yan pero nag-i-slide. So binago po natin yung groove para masolusyonan. At mas gumanda lalo yung takbo nito. Ayun, no? Oil cooled. Ang kapal ng gasket na ginamit. Na base gasket. 205cc, nakapin, nakarad. Yung pipe, JGL. Napakaganda rin po nangyayari. Naka-carbon din. Napakatahimik po ng makinang ito. Ang ganda, ang galing ng pagkakagawa.
So eto na po yung ating mechanical seal, siyempre original Yamaha po yan. Kagaya po ng sinabi ko kanina, wala po nabibiling isang buong assembly pag Yamaha. Unlike Honda. Ito naman po yung isa pang bearing at yung isang bearing. Ayan, dalawang bearing po yan. Bubuuin ko po yan. Papakita ko sa inyo mga bossing. Let's go! So ayan mga boss, nabuo ko na yung kanyang water pump assembly. Naikabit ko na rin yung circlip. Ayan. Lock yan ng impeller at ng bearing para hindi po siya lumuwa at tumama yung impeller sa loob ng water pump. So ayan mga boss, umaandar na po ulit siya. Pero syempre, dinrain po namin yan na maigi yung kanyang makina para masigurado na wala na naiwan na tubig sa loob. Pinlashing pa po namin yan ng bagong engine oil at pinalitan ulit ng bago. So syempre, monitor tayo kung may leak para sigurado na hindi siya mag-o-overheat at hindi na maulit-ulit yung naging problema dati. Kailangan i-check ng lahat. So tapos na po tayo mag-bleed. Sarado na yung radiator, sarado na rin yung reserva. Patuloy na lang tayo nagmo-monitor. So sa lahat po ng mga magpapagawa, punta lang kayo sa shop. Everyday naman po kaming open. Ride safe po and God bless sa lahat.